Para sa bayan, sariling kalayaan ay kinalimutan. Nagsanay upang mapabilang sa hukbo ng sandata. Mahal sa buhay ay nilisan dahil sa pangarap na maglingkod sa inang bayan. Kapayapaan ang bitin, sakripisyo ng bawat sundalo. Buhay ay laging nasa peligro. Sa panahon ng digmaan, lumalaban na may tapang, iaalay ang sariling buhay para sa kabayanihan. Para sa bayan, sino pa ang tungkulin ay gagampanan. Ito ang panata ng isang awa na hindi kalilimutan. Hirap at pagod ay lalampasan dahil sa pangarap na makamit ang kapayapaan. Kapayapaan ang bitin, sakripisyo ng bawat sundalo. Buhay ay laging nasa peligro. Sa panahon ng digmaan, lumalaban na may tapang, iaalay ang sariling buhay para sa kabayanihan. Sakripisyo ng bawat sundalo. Buhay ay laging nasa serbisyo. Sa panahon ng digmaan, lumalaban Na may tapang, iaalay ang sariling buhay para sa kabayanihan. Iaalay ang sariling buhay para sa kabayanihan. Iaalay ang sariling buhay para sa kabayanihan.
Kami sundalong tapat sa bayan, di tatalikuran tungkuling sinumpaan.
Kakamit lamang ang kapayapaan kahit buhay namin ang kabayaran.
Ito ang simula ng buhay naming itataguyod. Kahit alam naming mahirap, ngunit aming sinusuko. Para sa bayan, kaya kami naglilingkod. Hindi magiging mahirap sa serbisyo kung kaya mong sumunod.
Handang iwanan ang minamahal para sa inang bayan. Dalangin namin sa may kapal, hindi kami pababayaan.
Sugpuin ng teroristang dayuhan kahit buhay namin ang kabayaran.
Kaya ano tanong na timbang man.
Ah, pares no.
Oh, parisan mo.
Dua ka bilog. Ba- Body to ako no, body.
Apat yung dala ko. Alam.
Tapos yung lubi nga, lubi nga buhol ba?
Hmm.
Kay kung di ko masayin, mangita ko nagkuan nga wala nga puhon makuan mo adik kini gikan kini sa Solo.
Ubos kalabasa.
Hmm.
Kini gikan kini sa Oriental man bala.
Prutas nga fruits. Hmm, cinnamon plant.
Tanom ko balay. Dua, dua kapunuan. Master B to dala mo.
Ano oras na ba?
Dako to mga Hmm.
Um,
Kung ara si Master B nga ipa-exit siya kay pa kuan sa division ba?
ya, ikato mo sir? Nambal ya. Ama signal to?
Kung may gidala ko nga kuan, sige padala ko no manaog.
Kaya ko ba lagi tong tingog to?
May signal to. Paro tos may kurente.
May signal ba ito? Tingala ko nga ka perplex lang obra to kay. Kamay, kamay lato na.
Ano bes? Kadto pag ito sa balay. Ha? Master na kadto sa balay.
Uy, uy, langgaw.
Oo. Ambal po siya mabalik. Ay, balik.
Kalagyan na lang balik eh.
Baka sa limnon bla.
Ag ag desperasya parte ko bawo ka ano sa tonto.
Alfonso. Ha?
Ka bawo sang di sang kandila.
Formalin.
Kanila.
Di tumunog lubong sir ano ba di?
twenty-four.